Ang NCAP natin, kung makikita po natin ang datos simula po nung unang araw na ito po ay na-implement ulit, nakikita po natin yung pagbaba ng mga numero ng mga nagba-violate sa ating kalsada.
Oho.
So kung ang numero ay nakikita natin bumababa ang number of violators, ibig sabihin po niyan, nagkakaroon po, epektibo po siya in such a sense na nagkakaroon po ng disiplina at order sa ating mga lansangan.
Epektibo. Oo. Oho, oho. Na pero paano naman yung mga gumagawa ng paraan para hindi mahagilap ng kamera na sila ay lumalabag sa batas trapiko. Eh ano po yung ginagawang paraan ninyo rito para nang sa ganon kahit nakatakpan yung plaka nila sila ay hindi pa rin makakatakas sa batas.
<laughs> Tama po kayo, no? Actually, napaka-creative nating mga Pinoy na to
Sa hindi tamang paraan, no?
yes, to the extent na yung hindi naman po dapat maging creative ay ginagawa pa rin po namin.
<laughs>
So kahapon nga po, formal na inihain po namin ang mga litrato at ang aming formal na kumbaga letter and complaint sa Land Transportation Office.
Mm.
Ito po ay sa pangunguna po ng aming butihing chairman, Attorney Don Artes. At ang instructions din po niya, no, dahil sa dami po na nakikita namin mga sasakyan, this is not limited to motorcycles, pati din po mga four wheels, mga delivery vans, lahat po, marami po tayo mga na-capture sa ating mga CCTV cameras.
Mm.
And our chairman already instructed na lahat po ng ground personnel ay dapat po mag-apprehend ng mga motorista po natin na makikitang nagtatakip po ng plaka. And aside from that, this is also a warning to the public na ang CCTV cameras po natin is all over the metro.
Mm.
So kung kayo po ay nakita sa aming CCTV or sa aming command center, automatically at agaran po nilaradyo po ito ng ating command center sa ating ground personnel para ma-intercept at ma-apprehend po itong mga motorista na nagtatakip po ng plaka. So with that, upon apprehension po, sila po ay nai-issuehan ng violation ticket, and upon the issuance of violation ticket, nakukuha po namin ang mga detalye nila at ang totoong plaka po nila. And with that, ito po ay isusumite or isasubmit po namin sa Land Transportation Office for further verification at kung ano man po ang mga legal remedies or legal possibilities na gagawin po ng LTO.
Oo. Ano po yung matinding parusa dyan na po pwede nilang kakaharapin kung sila'y nahuli?
Well, unang-una po, no, yung pag-issue pa lang po ng ating UOVR or ng ating violation ticket, ang ano nito is 5,000 pesos already, eh. Failure to attach a license plate.
Mm.
So, ang 5,000 po, napakabigat na penalty na po ito, no? So, sana isipin din po ng ating mga kababayan, yung ibabayad nilang penalty, eh napakadami na pong magagawa nito. Just for the sake na to escape, no, itong mga violations or ating NCAP. And with that naman po, once it is submitted to the LTO, LTO na po ang, kumbaga it's their decision kung ano man po ang mga bibigay nilang mga If they will issue them another apprehension or kung ano man po ang mga remedies or ano man po ang mga kailangan gawin ng ahensya ng LTO.
Opo. Kahapon, may ano po insidente diyan sa may Tondo. Sa isang ano parking lot ba 'yon, Miss Jen? Parking lot, 11 plaka ang ninakawan. Ito ba ay nakarating sa inyo pong ahensya? At anong plano?
Oh, actually,
Kasi ang ano ko rito, nakikita ko rito, Sir Gabriel, eh baka ito ay may kaugnayan dito sa implementasyon ng NCAP, ninakawan yung plaka at ikakabit sa kanila o kanino may ibebenta para kung sakasakali nahagilap ng kamera, eh hindi yung mismong ano to, may-ari ng sasakyan ang madadali kasi iba yung baka modus.
totoo po yan.
Oo.
Actually, it's going on. Nasa mga major news na rin po naman po yan, yung nangyari po nga pagnanakaw ng mga plaka. And it's very alarming.
Correct.
Very alarming po yan. Alam nyo, kung iisipin po natin, no, let's set aside yung panghuhuli o yung mga NCAP natin, no, or yung mga violation sa mga motorista. Isipin na lang din po natin yung pagtatakip ng plaka, pag-alter, pagpapalit, o kung ano man pong mga creative ways, no, na ginagawa po ng ating mga motorista. Meron din po yung connection when it comes to safety, road safety and the safety of the public.
Mhm.
Unang-una, mga insidente ng aksidente sa kalsada. The only way for us, aside from mga footages, and also to identify kung sino man po nagmamaneho, kanino po may-ari yung sasakyan na ito, is through the plate number.
Oho.
So napakahalaga po, no, na accurate at tunay po ang mga plaka na nakakabit sa ating mga sasakyan. Because we have to think also, kung magkaroon man ng aksidente, how will we find and how will we be able to identify yung sasakyan na involved dito?
Mhm.
So it's very crucial. And it's very alarming nga po yung tulad po nangyari dyan sa Tondo, no? Napakadaming plate number po ang ninakaw at 15.
Oo, 15 yun eh, kahapon eh. Oo.
Opo. So imagine that, no? Kung ito po ay mapupunta sa kamay ng mga ibang motorista na nais lang po makaiwas sa panghuhuli, eh napakadelikado po nito. It's very alarming. And sana po maging ano rin po, no, maging sensitive din po itong mga kababayan natin sa mga ginagawang ito because it is not just about panghuhuli.
Oo.
It is also about the safety ng bawat isa.
Opo, opo. Oo. Pero ito ba yung kauna-unahang insidente na nai-report o may iba pa rito na ganito rin na ang pangyayari?
Well, ngayon lang din po ulit, no, na umusbong yung mga ganong pangyayari.
Oo.
Probably, yun nga po, because of the NCAP na nais pong makaiwas ng panghuli or apprehension ng ating mga motorista. But then again, yung mga pagpapalit po ng plaka, there has been quite some time na nangyari po yan. No? That's why andyan din naman po ang ating mga kapulisan who also apprehend, lalong-lalo po through the Highway Patrol Group, sila rin naman po ay tuloy-tuloy ang paglunsad ng mga operasyon when it comes sa mga unauthorized plate numbers.
Mhm. Oo. Tama, sabi nyo nga, Alarming ito, ang ganitong klaseng insidente. Kasi kung isa lang, dalawa, medyo hindi pa nakakabahala, eh, 15 eh. O, anong purpose nila para kunin lahat nitong mga plaka ng mga sasakyan na nandun lang nakapark sa isang lugar?
Totoo po yan.
O.
Totoo po yan. Saka yung pagtatakip po ng mga plaka using masking tape, using electrical tape. Yung iba nga po sa sobrang creative, ginagamit po lanera ng leche flan. So it's very ano po yan, no? It's a complete disregard not only to the law but also to the safety ng bawat motorista po.
Opo. Kahapon, yung grupong Stop NCAP Coalition, eh, gumawa po sila ng protesta dyan sa may UP. Ang kanilang panawagan ay patungkol rito sa sobrang taas daw ng penalty at ang mga operator kadalasan ang ano rito, nabubutasan, nagbabadyang magbayad ng multa. Magkano ho ba uli, Sir Gabriel, ang penalty pag ikaw ay lumabag sa batas trapiko? May kaibahan ba yung penalty rito sa pagpapatupad ng NCAP, no, pati yung dating normal lang na paglabag sa batas trapiko?
Wala po tayong binago sa presyo ng ating mga violation.
Oh.
Iisa lang po yan. If you are physically apprehended, meaning kayo po ay na-issue ng physical ticket po namin at na-flag down po kayo ng enforcer, iisa lang po ang amount ng penalty with the NCAP. So let's say po, ang violation po ng obstruction na 1,000 piso, iisa lang din po yan. Same lang din po yan sa NCAP.
Oo.
And wala naman pong wala pong nagbago.
So, walang nagbago.
Ang pinagkaiba lang po is there's no physical na enforcer na papara po sa inyo, susulatan po kayo ng ticket.
Oh. Oo. Oo. At yung iba makipag-negotiate.
So, yun lang po ang nawala. Yes. Actually, yung isa rin ina-address naman po ng NCAP, no, yung mga pakikipagnegosasyon at yung pakikipagtalo ng ating mga motorista to our enforcers.
Oo. Oo. And eh, bakit may ganito silang panawagan, yung sobrang taas ng penalty? Eh kung wala naman palang nagbago sa penalty, sabi nyo nga, ang ano lang rito, ang kaibahan lang because walang physical apprehension. Camera ang huhuli sa kanilang mga violation.
Yes po. Well, ang sa amin naman po, no, ang ating ahensya, we take in kung ano man po ang mga sentimento ng ating mga kababayan. And lahat naman po ito kinoconsider naman po natin at sinusuri natin na maigi.
Opo, opo. Okay. Pinospon muna ni Pangulong BBM, no, yung rehabilitasyon sa EDSA. Sa panig po ng MMDA, yung ginagawa po ninyong preparasyon. Opo, eh, kayo ho ba ay huminto din muna o may mga ginagawa pa rin kayong hakbang, no, kaugnay nga rito kahit pinospone muna yung rehabilitation sa EDSA? Well, para po ito ay kung mag-uumpisa, nakalatag na lahat, no, ang ginagawang mga preparation ng MMDA, lalo't higit sa trapiko.
Well, tulad po ng mga ginagawa ng ating ahensya na paglilinis at pag-ooperate ng mga illegal parking, obstruction, na po sa ating mga mabuhay lanes, alternate routes, tuloy-tuloy naman po ito. Even before na hindi pa po nakakausap-usapan tungkol po sa EDSA rehabilitation, tuloy-tuloy naman po ang ginagawa nating operasyon. And for ngayon naman po, hindi lang po doble, but triple po ang efforts natin. It's because ang traffic congestion is one of the growing issues. And isa po yan sa nagiging solusyon po natin, yung magkaroon po ng mga alternatibong kalsada na kung saan ito po ay magiging maluwag at madadaanan po ng ating mga kapwa motorista.
Mm.
So tuloy-tuloy naman po ang ating mga paglilinis, pagsasaayos ng lansangan.
Oho. Oh, eh, kaso nga lang ang nagiging isa sa mga problema dyan, Sir Gabriel, eh, kung kayo ay may ganitong klaseng mga kampanya at patakaran, yung ibang mga LGU may mga sariling patakaran din sila. Kaya paminsan hindi nagkakaano to eh, sa lubong at dyan nagkakaroon ng problema. Ito ba ay naayos nyo na rin?
Well, sa ngayon naman po, no, for the past year na kung saan na naglulunsad po tayo ng itong intensified clearing operations po natin, maganda naman po ang ating pakikitungo, maganda naman po ang ating koordinasyon sa lokal na pamahalaan, lalo-lalo po sa mga barangay levels. Eh, nakakatuwa rin naman po dahil unti-unti nagkakaroon naman po ng acceptance ang ating mga kababayan, hindi lang po sa hanay ng gobyerno but also sa hanay po ng mga pribadong kababayan po natin, na kung saan unti-unti natatanggap nila na kailangan na rin po talagang ayusin ang mga kalsada tulad po ng sa mga illegal parking.
Mm-mm.
Dahil ito po ang kalsada is, always remember, ito po ay para sa continuous mobility ng mga motorista. And lalong-lalo na po ang mga sidewalk naman po ay dapat po sa pedestrian. And hindi lang po basta malakaran.
Mm-hmm.
It should be a safe and conducive area para sa ating mga pedestrian. And maganda naman po, marami sa ating mga lokal na pamahalaan, sila na rin po mismo nagkakaroon ng inisyatibo na humingi rin po ng assistance sa ating ahensya para ipalunsad po ang mga clearing operations sa kanilang lugar.
Opo. Oh, kasi napaka-importante din yan eh, yung coordination with the LGU at yung kanilang suporta din.
Totoo po yan.
Kasi oo, nasa lugar nila itong mga nagva-violate din eh.
Yes, totoo po yan.
Dapat nga sila ang nangunguna dyan eh sa pagpapatupad, di ba, Sir Gabriel?
Well, ang importante po dito is, ang kailangan natin is a collaborative effort. So, kumbaga, collaboration po ng lahat po ng sangay ng ahensya, collaboration with the, of course, yung pag-iintindi ng ating mga kababayan sa ginagawa po natin na ito po ay para sa kapakanan ng lahat at hindi lang po sa ilang mga tao.
Oo. Oo. Panghuli na lang sa obserbasyon ng Eid'l Adha, suspendido ba ang coding?
At tuloy naman po ang color coding scheme po natin. Ang hindi lang naman, ang na-list lang naman po is the odd even, which is ito po ay dapat sa EDSA lang po.
Oo.
But color coding po natin, tuloy-tuloy naman po ang implementasyon niya.
Opo. Oo. Pero sa Eid'l Adha, ano to eh, holiday eh. May coding ba, sir, o wala? Sa June 6?
As regard to that naman po, maglalabas naman po tayo ng announcement if there will be a suspension.
Okay.
Antabayanan na lang din po natin kung ano man po ang magiging announcement ng ating ahensya as regard to that po.
Alright. Sir Gabriel, maraming salamat sa inyong oras at panahon. Mabuhay po kayo. Mabuhay ang MMDA.
Maraming salamat po. Magandang umaga at mabuhay po kayo.
Gabriel Go, Special Operations Group-Strike Force Head, MMDA, kaugnay mga kasama dito sa mga nako, ha? Para-paraan eh. Kung ano-anong mga inilalagay sa kanilang plaka sa likod para nang sa ganon eh hindi mahagip ng kamera, mga kasama. Na pero sabi nga ni Mr. Gabriel Go, ha, may mga ginagawa din, kung kayo ay may mga iniisip na paraan para hindi kayo mahuli, abay ang MMDA, eh may mga ano din eh, may mga paraan din para kayo ay habulin. Opo.